Nako, eto, pag-usapan nga ho natin ang uh, magig- sana naman po ay uh, uh, kahit papaano ay suportahan na natin po lahat itong gagawing Independent Commission for Infrastructure. Pero alamin natin kung ano hong dapat na ating maunawaan tungkol po dito. Ito hindi ito panayam, Andoy. Kwentuhan lang ito. Makikipagkwentuhan tayo sa ating lagi nang nakakausap pag itong usapin po ng korupsyon na anomalya sa gobyerno pag-uusapan. Convener ng Right to Know, Right Now Coalition, Attorney Nepo Malaluan. Attorney Ne... Ayoko. Attorney Malaluan. Tatawagin sana Attorney Nepo eh. Attorney Malaluan, good morning po sa inyo, sir.
Hindi, tama, tama naman yon.
Alam ko nickname nyo, Nepo.
Ah, si, oo, sik, sikat ngayon yan, Orly.
Kaya alam parang Nepo ngayon. <laughs> Kaya nga eh. Alam mo, nabanggit yung mga Nepo-Nepo.
Oo.
Sabi ko, naku, baka si Attorney Nepo, Seno ang kanyang <laughs> gamitin nickname.
Hindi. Oo, ta-
Pero nakilala kay Attorney Nepo. Anyway, Attorney, um, uh, although alam natin na um, dapat eh matagal na, no, na, na naihayag itong bubuo ng Independent Commission for Infrastructure dahil painit ng painit ngayon eh.
tama.
Lalo't lalo na yung mga investigasyon na alam natin na mukhang hindi gustong malaman ng katotohanan kundi merong gustong i-absuelto. Eh talagang napapanood itong pag-aanunsyo pong ito ng mga bubuo ng Independent Commission for Infrastructure. Uh, tatlo ang pinangalanan. Ano ang ano ang dating ho nito sa inyo? Unang-una, doon sa mga gustong magkaroon talaga ng magandang direksyon ng investigasyon sa flood control project, uh, Attorney Malaluan.
Ah, well, una, naglabas ng pahayag ang Right to Know Right Now Coalition nung i-anunsyo ito na uh, we welcome the creation of an independent commission for infrastructure.
Opo.
Uh, for dahil napakalalim ng usaping ito, Orly, at uh, we see this as a complementary measure to finding the truth.
Mm-hmm.
Uh, hindi lamang yung kung sino yung liable, kung hindi itong masalimuot na sistema kung paano uh, ginagawa itong uh, itong graft, corruption and fraud in uh, public infrastructure uh, project.
Mm-hmm.
So we welcome it at uh, tinitingnan nating masusi itong mga magiging sunod na hakbang dahil medyo malayo-layo ang hahakbangin nito.
twenty fifteen.
Uh, yes, at uh, unang-una ay malawak ang saklaw, uh, hindi lamang flood control projects but other infrastructure projects at uh, uh, for the last ten years ang naging saklaw in terms of time period.
Mm-hmm.
So ang tingin natin uh, doon sa um, independent commi- doon sa executive order ay ang mga pangunahing gagawin nito ay uh, mag magkaroon ng uh, internal rules with respect to its investigation. Pero yung sa una naming pahayag ay Amin ding hinihingi na magkaroon ng um, maayos uh, na terms of reference uh, na transparent uh, itong uh, independent commission na ito.
Attorney, hindi pa naman uh, kompleto ito. Sabi nga ni uh, Usec Claire kahapon, eh, ilan sa bubuo ng uh, komisyon. Um, mahahalata siguro na yung isa sa ating ini-expect ng mga nakaraang araw, meaning coming from uh, uh, the law profession, uh, siguro kung hindi man dating maestrado ng Supreme Court, a lawyer or judge, para magkaroon ng magandang direksyon ng investigasyon. Sa tingin mo ba itong, ito rin ang dapat na mawala na component o laman ng Independent Commission, Attorney?
Ah, uh, ma, ma, maari, pero hindi naman yan essential sa ating uh, tingin.
Mm. Hindi imperative, no?
Da, hindi imperative dahil uh, dito sa kanyang uh, uh, powers ay meron naman siyang uh, opportunity to get resource persons din.
Hindi mahalagang ano. Tama. Oo.
Uh, uh, alam mo, siguro maunawaan natin kung bakit medyo nagiging mahirap yung pagkuha ng uh, ng chair dahil hindi lamang ito usapin ng uh, ng uh, kanyang credentials o uh, qualifications, kung hindi medyo mahirap-hirap tanggapin itong ganitong uh, <laughs> napakalaking responsibilidad, Orly.
Tama. Oo.
Uh,
Buti binanggit niyo yan, Attorney Malaluan, kasi ngayon pa lang meron ng kumi-question kay, sa pagkakatalaga kay uh, dating Secretary Rogelio Singson dahil naging kalihim ng D P W H at hindi maitatago na baka dun sa mga, hindi maiwasan na magsabi na baka dun panahon niya meron din ganun pangyayari. So anyway, uh, yan naman siguro, uh, siguro may, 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 may dahilan naman ng uh, Malacanang para kaya siya dyan in the sign.
uh, malamang meron din. Malamang, oh, well, malamang meron ding ganyang pangyayari dahil nga naging systemic ito. At uh, uh, ang tingin natin na mahalaga dito ay yung pagbabantay na mangyayari uh, at saka yung transparency, pag, paglalabas ng mga information na makukuha uh, nila.
Oo. Mm.
Our hope uh, in this independent commission is uh, mas mapalalim talaga. Andyan yung, uh, as I mentioned, complementary ito uh, with other ongoing investigations, uh, including those by the by Congress in its oversight powers and uh, in aid of legislation. At uh, may may isa pa rin kaming inihayag na ang magiging ultimately ay napakahalaga will be the appointment of the next ombudsman, dahil sa totoo, ang uh, ang constitutional body in our constitutional design uh, that was given the parang ating last line of defense uh, in graft and corruption is the ombudsman. So,
Buti, bin, buti binanggit niyo, Attorney Malaluan, kasi ang susunod kong tanong, hindi ba pwedeng dapat isama na rin dito yung magiging ombudsman? Uh, dahil mukhang magiging ano naman, magiging uh, concern din niya ito, lalo-talo na yung iniimbestigahan ng uh, COMELEC na may mga kontraktor na sumusuporta sa ilang mga kandidato.
uh,
Siguro magandang parang joint joint force ito kung, kung, kung sakasakali lang.
uh, baka the word that uh, we use is complementary dahil uh, eh, ang ombudsman natin ay designed to be really independent, uh, constitutionally independent, and uh, ito namang um, itong commission na ito is, uh, while it is said to be independent, it was created and will still function under the executive or uh, under the executive department. At uh, ang kanyang role ay fact-finding, and um, ito ay ibig sabihin uh, parang uh, providing assistance to the president in uh, its power to know and to execute yung mga batas natin uh, eh, correctly and lawfully. Uh, so magkaiba din ang ibig sabihin pinanggagalingan kapangyarihan nitong uh, Independent Commission at saka noong Office of the Ombudsman. So uh, they will rem- ang sa tingin natin, they should remain independent, but they should cooperate and coordinate and um, oo, so oo.
Tama rin. Mm, agree, agree. Oo.
So parang ganun yung nakikita natin.
Para walang ano, walang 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 influence, no, hindi ma-influensya sakasakali may ibang makukuhang ebidensya o ibang information ang ang, ang kanya-kanyang commission.
Yes.
Maganda rin naman 'yan. Uh, Ombudsman and Independent Commission. Siya nga pala, uh, nabanggit ko kasi kanina, uh, Attorney Malaluan, yung hindi lang dapat nakasentro ngayon uh, uh, D P W H o mga kontraktor ang ating atensyon, kundi maging din sa mga mambabatas na sila ho talagang pinanggalingan ng pondong ito o kung bakit ho nagkaroon ng buhay at mistulang dugo kung dumadali <laughs> sa ugat ng mga mapaglarong mga mga opisyal ang pondo po ng flood control project.
Uh,
May nag-react dito eh. Eh, paano naman yung mga tanggapan ng gobyerno, ng ehekutibo, na dapat sila rin ng last line of defense para napoprotekta ng pondo ng bayan na hindi nila ginawa ang kanilang gawain, um, particularly ang uh, C O A at ang D B M, uh, Attorney Malaluan.
uh, well, uh, as kagaya ng nabanggit ko, ang isang ang isang dapat maging tunguhin noong Fact-Finding Commission ay hindi lamang tingnan kung sino yung accountable uh, person, pero kung paano yung sistema.
Mm-mm.
Ang dami nating mga naririnig na mga oo.
So dalawang bagay, ano, yung uh, yung uh, nag-commit ng sin of commission at ng sin of omission.
Tam- tama.
Mm-mm.
Uh, sin of commission, sin of omission, and how.
Ayan.
Yun ang uh, eh, tingin ko, ang dami nating naririnig, S O P, commitment, yung mga ganyan na terms na mukhang uh, um, yung insertion, uh, may soft and hard <laughs> insertions.
In the house. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, so medyo ano ito, um, ibig sabihin, um, tinitingnan natin na magiging mahalaga ang papel ng uh, Independent Commission na ito to understand how this is happening because uh, ang reform, hindi ito para lamang sa prosecution towards the end, although ma- mahalaga yan, pero also kung understanding how it happened so that uh, we can all be, ibig sabihin, uh, tama yung nabanggit mo, uh, may mga ahensya na dapat ay tumutugaygay dito sa usaping ito.
Wow. Mm-mm.
Uh, I think it is also a uh, an evidence of failure of our accountability institutions, uh, including the Commission on Appointment.
Ngayon, ngayon lang siguro ngayon, ngayon lang siguro ko makakakita na sa sobrang dami ng maaring ma-involve dito at posibilidad na makasuhan, kung iisa-isahin ang pangalan ay hindi magkakasya sa tatlong pahina ng coupon bond.
Uh, by the way, by the way, Orly, uh, kung maalala mo, si Pangulong Aquino ay nag-create dati noong tinatawag na Truth Commission, pero that was uh, declared, uh, if I recall correctly, unconstitutional by the Supreme Court.
<laughs> Mm-hmm.
Uh, uh, but uh, I think
Paano ito? Uh, itong Independent Commission, be, ma- maaari bang questionin na parang gano'n?
uh, I would not be surprised kung mayroon, pero sa uh, tingin ko, kaya dun sa aming pahayag ay sinabi namin, uh, uh, we construe, ibig sabihin, we interpret its provisions to be consistent with uh, the limits of uh, the powers of the President.
Hmm.
At uh, ang tingin natin, I'm sure uh, the Executive Secretary was a former member of the Supreme Court, and I'm sure they have uh, studied uh, that ruling of the Supreme Court.
Oh, magandang point yan, ha? Oh.
Uh,
Magandang bantay niya sa darating ng mga araw. And, uh, well, uh, I think ang House may gustong isulong na panukalang batas na bigyan ng kapangyarihan. Malaking bagay kung may didikit yan dito uh, para sa tulad itong question of uh, ano yan, legal question ba may tuturing yan? O power Uh, constitutional power?
Yeah, tama. Uh, separation of powers issue, constitutional powers.
Mm. Mm.
Pero um, sa silip natin dun sa uh, sa Independent uh, Commission ay uh, we believe it can be interpreted to be within the powers of the President. And uh, so long as uh, the commission will act within those limits, I uh, san, as we mentioned, we welcome the creation of this uh, uh, independent commission.
Ah. Uh, mahirap, uh, mahirap naman sabihin na mahirap naman sabihin na huwag kayong maglala, Attorney Nepo, Attorney Orly, huwag kayong maglala. Sa sobrang dami nagagalit ngayon, baka kung sakali may komisyon yan eh, siya naman ang pag-rally. Hindi, hindi. <laughs> Anyway, just for for legal uh, questions na naman ating pinag-uusapan, Attorney Malaluan, ano, para wala nga namang maging butas kung sakasakali talaga marami maapektuhan ito. Uh, panghuli na siguro, Attorney Nepo, kayo sa Right to Know, Right Now Coalition, siguro na obserbahan ninyo, eh, sobrang dami ng mga nagrarally ngayon, nagpapahiwatig po ng kanilang disgust o galit doon sa eksenang maraming pera ang pinalilibutan ng mga magnanakaw ng lipunan. Kaya nga galit na galit ngayon ito sa ating mga kababayan pag naaalala yung picture na yon. Uh, sa tingin ninyo, sana itong gantong galit maramdaman natin hanggang eleksyon. Para kung ano mang kapangyarihan meron tayong gusto mangyari, dalhin natin doon at piliin natin yung hindi ho mananamantala sa pera ng bayan, Attorney Nepo.
Ay, tama. Oh, tsaka yung mga mga tatakbo din ay uh, ibig sabihin madagdagan, hindi lamang yung mga uh, mga kasama sa <laughs> sistema, uh, Orly, uh, at uh, pag, pag, pagboto.
Oo. Huwag na makabalik.
Uh, tingin natin, yan ay nabanggit mo, yung maraming mga rallies ay parang deja vu tayo dito mula EDSA. Uh, siguro pareho naman tayong umabot ng EDSA one, Orly.
Opo, opo, opo.
<laughs> Oo.
Opo.
Tapos may EDSA two, tapos may Million People's March, tapos mayroon na naman dito. So, kaya tingin ko, uh, dapat ay talagang mas maging malalim at uh, tama yung sinabi mo, uh, dalhin natin sa eleksyon.
Mm-hmm. Dalhin natin to sa eleksyon. Dalhin natin tong sentimiento natin ito. Tama. Attorney Malaluan, maraming maraming salamat. At sa ulitin, sir, thank you sa laging pagsagot sa aming tawag. Oh.
Yes, sir.
Thank you, thank you po. Thank you po.
Yes, sir. Mula sa Nepo ngayon, nasikat ang pangalan. <laughs>
<laughs> Thank you.
Sige. Good morning.
Thank you, thank you, sir. <laughs> Attorney Nepomuceno Malaluan, ang inyo po napakinggan, convener, Right to Know, Right Now, Coalition, sampung minuto bago mag alas siyete ho ng umaga.